Ang pagmamahal ng isang magulang sa kanyang anak. Ito'y talumpati ni Ginoong John Lloyd B. Gomez. Pagmamahal o pag-ibig, kung ito'y itatanong sa atin, madalas ang unang pumapasok sa ating mga isipan ay iyong mga kasintahan o mga taong iyong naiibigan o hinahangaan. Bihira lang sa mga dalaga at mga binata na kagaya natin ngayon na ang una at tanging iniisip ay ang ating mga magulang. Ang aking talumpating bibigkasin sa umagang ito ay marahil batid nyo na. Kaya't ang layunin ko ay mapaalalahanan kayo at maantig ang inyong mga puso tungkol sa kung gaano tayo kamahal ng ating mga magulang. Pag nandyan tayo sa hapagkainan, ay tayo ang pinapauna nilang kumain. Masarap pa nga ang ulam natin kaysa sa kanila. Binibigyan pa nila tayo ng mga vitamins upang tayo'y lumaking malusog at maging magana sa pagkain. Sila ang unang guro natin. Sila ang unang nagturo sa atin kung paano isulat ang ating mga pangalan. Tinuruan din nila tayong magbilang, magbasa at magsulat. Tinuruan din nila tayo ng mga mabubuting asal na dapat nating taglayin. Naalala ko noon, kapag ako'y may proyekto o takdang aralin, si Mama ang tagaturo at si Papa naman ang tagaguhit sa akin. Di na nila alintana ang pagod kahit nakagagaling pa lamang nila sa trabaho. Maturuan lang ako. Kung tayo ay nasasaktan at nangangailangan ng kalinga, ang yakap at haplos nila ang pinaka nakakapagpatibay ng ating puso. Kapag tayo'y may nakakaaway, sila ang ating sumbungan. Kapag mayroon tayong hinihingi o mga kailangan para sa eskwelahan, kahit gipit, ay sisikapin nila na may maibigay sa atin. Kung wala naman silang maibigay, ay palihim pa silang tatangis sapagkat nasasaktan sila kapag hindi nila naibibigay ang ating mga kahilingan. Hindi nila tayo matiis, kaya kung minsan ay napipilitan pa silang manghiram, mapagbigyan lang tayo.
Ganyan nila tayo kamahal, ganyan kalalim, dahil wala silang ibang iniisip kundi ang kapakanan lang natin. Laman tayo palagi ng kanilang mga dasal kapag tayo ay malayo sa kanila. Palagi nila tayong kinakamusta. O anak, kumain ka na ba? Anak, kamusta ang araw mo? Mabuti ka lang ba dyan? Nag-aaral ka bang mabuti? Kapag tayo naman ay nagkakasakit, ay sila at sila pa rin ang nag-aalaga sa atin. Di man natin ito namamalayan, pero sa loob-loob nila, binubulong nila ang mga katagang, sana, sana ako na lang ang nagkasakit, hindi tayo, dahil hindi nila maatim na tayo ay naghihirap. Mga kapwa ko mag-aaral, kay lungkot isipin na marami sa atin na hindi marunong gumalang sa ating mga magulang. Tama kaya na tayo'y magdabog at sumagot ng pabalang? Mainam ba sa pandinig ang pagrereklamo ng isang anak? Isipin na lamang natin ang magiging buhay natin kung wala tayong ina at ama. Una, ay wala tayo dito ngayon. Walang lutong almusal at hamunan tayong daratnan. Walang taong susuporta at mag-aalaga sa atin. Wala tayong matatakbuhan. Nawa ay ating lingunin ang mga mabubuting sakripisyo ng ating mga magulang. Tumanaw tayo ng utang na loob, maging mapagkumbaba at mapagmahal sa ating ina at ama, na siyang pumapahid sa bawat luha sa ating mga mata. Mula sa ating pagkasanggol hanggang sa dako paroon ng kanilang buhay, nananatili sila bilang ating tagasubaybay. Paano man nila tayo pinalaki, ay hindi maikukubli ang lalim ng pag-ibig ng isang magulang sa kanyang anak na hindi magbabago hanggang sa kanilang huling hininga.